Hello, mapagpalang araw po mga kabarangay, mga ka-WhatsApp, madlang people. Papunta po kami ngayon sa, andito kami ngayon sa Balanga. Papunta kami sa Capitol para po magsadya sa O W A. Kaya sakay po kami ng tricycle. Ayan, ang ulan kanina eh. Kaya medyo basa-basa ang semento ang daanan. Pero ngayon umiinit. Ayan yung mga school po ngayon dito sa, sa Balanga. Ito ang Tomas del Rosario. Ayan, mainit ang panahon, biglang uminit. Mag-a-update po tayo sa O W A, kaya papunta po tayo mga ka-idol. Please subscribe my vlogs mga ka-idol para po sa ganun lagi po kayong updated at lagi nyo pong i-click ang bell button sa mga kaganapan at updated kayo sa mga pangyayari. Ito po, medyo hindi natin alam ang rate ngayon ng pamasahe, <laughs> kaya nagtatanong tayo sa mga driver kung magkano na ngayon ang pamasahe. Kaya mahirap din ng ano, may mga pagbabago na hindi natin nalalaman. First time pa natin pumunta ngayon ng Balanga. Ito ang pinaka-city ng Bataan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang city ng Balang, ng Bataan is Balanga. Balanga, Bataan. Ayan, dahil mga pasalubong guys. Ayan, malapit na kami sa Kapitolyo. May kausap tayo sa ano eh, sa isa sa mga staff ng O W A at in-inform natin na tayo is pupunta ngayon, kaya sana makahabol pa tayo. Dahil anong oras na tayo naka, nakaalis, alas dose na. Dahil sobrang busy sa bahay, dahil ang aking, ang aking alaga is dalawa. Kaya yan, may Jollibee pa rin dito. Ito pa rin naman ang Balanga, kaya lang ang mga pagbabago siyempre. Hindi rin natin alam, katulad ng mga rate ng pamasahe, katulad ng mga, may mga, katulad sa terminal, iba-iba na. Yan, may Balanga din. May mga bago ng terminal ng Genesis, terminal ng Mazda. Kaya ngayon malalaman natin ngayon kung magkano ang pamasahe papuntang Kapitolyo.
ng Balanga. Karamihan dito puro tricycle mga ka-idol. Kaya update-update lang tayo. Ayan. Kaya sakay kami ng tricycle. Ayan, may motor trade din dito sa mga gusto ng motorcycle. Mahilig mag-rides. Dati sa diyan kami nanguha ng ano eh, ng motor namin. Ayun ang ginagamit ko sa ano ko sa pag, pag-work service service. Hindi ka na ngayon mga basta-basta makakasakay sa ano, sa bawat kanto. Kahit tricycle, hindi basta-basta kasi bawal, may mga terminal na sila. Kaya yan ang mga pagbabago. Kaya hindi natin alam siyempre. Kaya kung di pa natin, kung di pa tayo mapupunta dito sa Capitol, di pa natin mala-, malalaman na gano'n. Naglakad kami mula terminal ng Mazda. Eh wala kaming maano, masakyan ng tricycle. Yung pala, dun din pala ang tricycle. Akala ko pagbaba mo, may sasalubong ng tricycle. Kasi ganun da-, dati eh. Pagkababa mo ng Mazda o kaya Genesis, meron na sumasalubong na ano, tricycle. Oh, tricycle, tricycle. Ayan, may Starbucks din dito. Eh ngayon, hindi na. Mabilisan pa kung makakasakay ka. Makakasakay ka ng tricycle, mabilisan. Para hindi siguro makita o hindi sila mahuli. Yan, may Manulife dito. Yan ay insurance to mga kalodi. Ang dami dito mga Yamaha. Yan. Yan, may Chowking din dito. Kaya maraming pagbabago. Ito na, malapit na tayo. May seven eleven din. Sana hindi tayo singilin nito ng ano, mahal. Ayan, seven eleven mga ka-idol. Yan na ang Capitol. Papasok tayo, mga, mga madlang people. Yan na, oh. Madlang people, ito na po ang Kapitolyo ng Balanga. Balanga, Bataan. Ayan. Sa bunker tayo pupunta. Kasi nasa bunker yung ano, yung office ng O W A. Ang kasama natin ay si Poging Bagsik. Ayan guys, si Poging Bagsik lang kasama natin Dahil ang ating ate is may trabaho, may pasok. Kasi kung sinama ko pa yung dalaga ko at ang baby niya, mas lalong mahihirapan. Kaya hindi ko na isinama. Mahirap magbiyahe. O sana kung sa S M lang pupunta eh. Kaso hindi. Punta kami dito sa ano. Maraming ano dito. Maraming pasikot-sikot. Kaya may mga bantay pa sila. Arting of Justice. Benigno Aquino. Yan ang kapag may hearing guys, dyan. Kasi naranasan ko ng makipag-hearing dyan nung kasalukuyan na meron tayong kinomplain. Diyan nakarating ako dyan. Siyempre, kailangan talaga natin mag-complain dahil hindi na sila makuha sa magandang usapan. Kaya kailangan daanin sa paupuan. Kaya paikot-ikot ka. Oh, hanggang dito na lang to, kuya?
Ah.
Hanggang dito na lang po?
Saan po ba kayo?
Sa bunker.
Ayan po bunker.
At dito na to?
Ayan, ito.
Ayan, papasok kami dyan. O, sige po. Magkano po ba?
Trenta lang po.
Ah, trenta. O, sige. Okay guys, mga what's, ka-WhatsApp idol, thank you, thank you. At maraming salamat sa pag-watch ng aking vlogs.
Ito ang bagong bunker ngayon.
Oo, kasi matagal na ako hindi napunta dito eh. Teka be, teka, teka be. Eto po. Hindi ko na nga rin alam pamasahe eh. Hmm. Hawakan mo be. Ayan. Hawakan mo lang ha. Okay, twenty. Ayan, magbibilang tayo. two, four, six. Ano to? Lima?
Yan.
Ah, kuya. Pakitingin ba, bilang na lang po kung kulang.
Ah, sige po. Ah, sige po.
Okay na po yan?
Ah, sige po.
O, sige po. Maraming salamat. Ayan guys. Mabait naman si kuya. Kaya dito tayo, be. Kaya ito po, paakyat na po tayo dito. Ito po ang bunker. Maraming salamat po. Ayan. Thanks for watching my vlogs, guys. Ayan, akyat na po tayo.
Ma, mura.
Dito tayo sa bunker. Yan guys, maraming salamat. Dito tayo sa bunker, punta tayo sa O W A. Thank you.